Alam niyo kung bakit walang katao-tao sa park? Grabe yung init. Ako lang ata ang tao rito. Saan ka nakakita ng park na walang tao? Grabe, lumabas lang ako kasi katapos ko kumain, kailangan ko maglakad-lakad. Tingnan yung mga pusa, oh. Nasa tabi ng mga puno kasi nadidiligan ng mga yan. So guys, please pasuporta po ng channel kung di pa kayo nakapag-subscribe. Pakiclick na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. A n be happy dito sa Abu Dhabi. Grabe! Yung init ng anos, ng simoy ng hangin. Parang nabibinat yung mga kutis ko <laughs> sa mukha. Grabe. Ano kaya ang temperature ngayon? Iba na talaga yung panahon, guys. Dati hindi naman ganito mga kainit. May time talaga na mainit, may time din na hindi ano. Ganun kainit. Pero yung lumabas, <laughs> parang nangangati yung mukha ko sa init. Ganun siya, di ko mai-describe. Mainit. Ano, yung parang nabibinat yung mukha mo sa sobrang init. Mahapdi. Eh naka-jacket pa ako. Pag lumalabas talaga ako, guys, nagja-jacket ako para protection na rin sa ano, sa kutis. Tingnan mo, dati may mga tao dyan kahit napakainit minsan, dalawa, tatlo. Pero ngayon walang wala tao. So yung mga pusa, oh. Saka meron na ring advisory na isang linggo na mainit talaga. Huwag masyadong maglabas-labas. Huwag pumunta sa mga ganito, sa mga halamanan, sa mga disyerto, kasi pag ganitong kainit pala, yung mga rodent, minsan lumalabas sila sa lungga nila, pumupunta sa mga damuhan, kung saan pumupunta sa mga medyo malilim, sa mga camp, mga ganun, para magpalamig kasi sobrang init nga, guys. So yung mga duck natin, oh, tingnan nyo. Ayan sila, oh. Buti ano, may mga tubig-tubig naman, guys. Kasi may irrigation dito. So diyan talagang ino-open nila yan para kahit papaano may inuman sila. May mga, sa mga bawat park naman dito sa Abu Dhabi, may mga ano eh, water fountains, mga ganyan. So isang ano na rin nila yun, inuman nila. Saan ba tayo? Ayoko magpa-araw kasi sobrang ano, mainit, guys. Yung init. Dati gustong gusto ko yung magpa-araw kasi nga nasa aircon kami. Once kasi guys na nasa aircon ka, magdamag ka, tapos buong araw, ganyan. Paglabas mo at magpa-araw ka, alam mo yung parang ang sarap ng feeling. Siyempre, wag naman yung magbabad sa araw. Pero ngayon paglabas ko, doon pa lang sa main entrance ng building namin, sumalubong sa akin yung parang may pugon na humahabol sa'yo. <laughs> Ayan, ang init. Di ko alam kung anong temperature ngayon, pero mainit. Nung mga nakalipas na araw kasi guys, ano, maabot yan hanggang ano, 45. Ang pinakamainit na ano rito, ano eh, maabot din ng 50. Tapos ang pinakamainit na lugar na buwan, ayan, ano, July, August, mga ganyan. Mga ganito, June. Pero kumbaga parang nag-i-start pa lang siya eh. Pero napakainit na. Tingnan niyo yung mga pusa. Guys, maraming mga pusa rito sa park. Mga ducks, mga ibon. Ganyan, napakarami. So, dahil mainit, ayan o, yung mga pusa nasa tabi mismo ng puno. Kasi malamig dyan eh. Ayan, dahil nga guys, nadidiligan ng mga to. Merong mga irrigation yan. Yung parang PVC? PVC ba ang tawag doon? Na nagbubuga ng tubig pag binubuksan. Umaga, gabi, ganun. So, dito lang tayo sa lilim. Ha? Ayan. So, ayan yung restaurant. Ito yung mga halaman na gustong-gusto ko, yung bulaklak. Yellow. Korean yellow bell, mga ganun. So, ito yung mga neem tree. Buti na lang marami ding puno dito sa mga park sa Abu Dhabi. Ito rin ang isa sa pinakagusto ko sa Abu Dhabi. Marami silang park, maraming puno, halaman na talagang nag-i-invest sila dyan para mabuhay lang sila dito sa disyerto. Napakaraming park dito sa Abu Dhabi, guys. Halos sa ang sulok ng ano ng Abu Dhabi, napakaraming park. Ito yung isa pinakagusto ko sa Abu Dhabi. Ano sila, nature's lover sila. Nature lovers sila. Ayan. So, okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa umagang ito. Nag-update lang ako ng vlog natin. Ito nga, napakainit. Okay, happy Sunday sa ating lahat. Ingat kayo dun sa mga kapwa kong OFW na nasa disyerto. Pag lumabas kayo, magbaon lagi ng tubig at pamunas ng pawis. Kahit sa Pilipinas, mainit din eh. So, ingat-ingat tayo. Inom tayo ng tubig para di tayo ma-dehydrate. Heat stroke, mga tipong ganun. So, ayan. Okay guys, let's go. Balik na tayo. Happy Sunday sa ating lahat. Have a good day ahead. And God bless.